Hello guys, good morning, good afternoon, and good evening po sa lahat. For today's video, mayaman na ako dahil sa Facebook. Mayaman na mayaman na ako. <laughs> For today's video guys, pag-uusapan natin ang pagiging mayaman. Mayaman guys, kung magsisipag ka dito sa mundo ng pag-reels, talagang yayaman ka. Talagang sasahod ka dito ng malaki. Depende na lang kung masipag ka mag-upload, kung masipag kang gumagawa ng content mo, sigurado sigurado yun. Siyempre, kailangan ma-monetize ka sa lahat ng mga reels, ay sa lahat ng mga tools like stars, ads on reel, in-stream ads, subscription, live ads, di ba? Yun guys, malaking tulong po yun kapag napuno mo yun. Tibang-tiba ka talaga. Tapos marami kang views, marami kang followers, sigurado magiging mayaman ka. Kaya nga yung mga sikat na vlogger, yumayaman sila dahil dito sa Facebook. Kaya guys, kaya sabi ko po sa inyo, please, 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 follow na lang natin kung ano yung rules ni Lolo, di ba? Kaya i-follow natin yung mga rules ni Lolo para hindi tayo ma-restrict, hindi tayo ma-violation, di ba? Kaya lang guys, kaya maraming taong yumayaman dito sa Facebook. Kaya ano pa ginagawa mo? Gumawa ka na ng page mo, gumawa ka ng profile mo habang may panahon, may pag-asa, di ba sabi nga. Habang bata ka pa guys, gumawa ka na ng mga videos mo, gumawa ka ng mga content mo, siguradong sigurado magiging patok ka. Kaya siyempre dito sa mundo ng Facebook, sa social media, kailangan talaga ng sipag at tiyaga. Kung wala kang sipag at tiyaga, walang mangyayari sa'yo. Diba? Yun ang lagi sinasabi ko sa vlogs ko, sipag at tiyaga lang. Kasi ito yung pinakasandata natin bilang isang content creator, sipag at tiyaga. Okay? Yun lamang. Siguro yun lang na masasabi ko. Kailangan talagang kung gusto mo maging milyonaryo dito, siyempre kailangan magsipag at tiyaga, gumawa ng content, ng mga nakaka-relate yung mga tao, mga tutorial, kung anong gusto mo. Basta importante, mapasaya at mapaligaya mo yung mga viewers. Yun lang naman ang importante dito guys, siyempre. At siyempre, kapag gumanda yung buhay mo, huwag mo kakalimutan si Lord. Importante yan si Lord, siyempre. Alam ko naman si Lord, never, never yan na magpapa, tawag dito, hindi na tayo papabayaan, siyempre, kapag ganun. Siyempre, kailangan din nating, huwag natin kakalimutan si Lord kapag may mga grasya na bibigay sa atin, di ba? Kaya, yun guys, basta kung gusto mo magmilyonaryo, maging masipag ka lang, at sipag at tiyaga, okay? Maraming maraming salamat po sa inyo lahat at sana po may natutunan po kayo dito sa video na to. Kung bago ka pa lang dito sa aking Facebook page, i-follow mo na ako. Thank you. This is Edward LACSINA, Kapogi ng Tarlac City. And God bless you all. Bye!